Magandang hapon po, mga palangga ko sa pananampalataya. Basahin po natin ang Matthew chapter 23. So, samahan niyo po ako, mga palangga ko. Nang magkagayo'y nagsalita si Jesus sa mga karamihan at sa kanyang mga alagad, na nagsasabi, nagsisiupo ang mga eskriba at mga Fariseo sa luklukan ng Moises. Lahat nga ng mga bagay na sa inyo'y kanilang ipag-utos ay gawin ninyo at ganapin. Datapwat huwag kayong magsigawa ng alinsunod sa kanilang mga gawa, sapagkat kanilang sinasabi at hindi ginagawa. Oo, sila'y nangagbibigkis ng mabibigat na pasan at mahihirap na dalhin, at pinapasa nila sa mga balikat ng mga tao, datapwat ayaw man lamang nilang kilusin ng kanilang daliri. Datapwat ginagawa nila ang lahat ng kanilang mga gawa upang makakita ng mga tao, sapagkat nangagpapalad sila ng kanilang mga pilakterya at nangagpapalad ng mga laylayan ng kanilang mga damit. At iniibig ang mga pangulong dako sa mga pigingan at ang mga pangulong luklukan sa mga sinagoga, at pagpugayan sa mga pamilihan at ang sila'y tawagin ng mga tao, Rabi. Datapwat, kayo huwag patawag ng Rabi, sapagkat iisa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama sa makatuwid bagay siya na sa langit. Ni huwag kayong patawag ng mga Panginoon, sapagkat iisa ang inyong Panginoon. Sa makatuwid bagay ang Kristo. Datapwat ang pinakadakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo. At sino mang nagmamataas ay mabababa, at sino mang nagpakababa ay matataas. Datapwat sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat sinasarhan ninyo ang kaharian ng langit laban sa mga tao, sapagkat kayo'y hindi na nagsisipasok, at ang nagsisipasok man ay ayaw ninyong bayaang makapasok. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mapagpaimbabaw, sapagkat sinasakmal ninyo ang mga bahay ng mga babaeng bao, at inyong dinadahilan ang mahahabang panalangin, kaya't magsitanggap kayo ng lalong mabigat na parusa. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga pagpaimbabaw, sapagkat inyong nililibot ang dagat at ang lupa sa paghanap ng isa ninyong makakampi. At kung siya ay magkagayon na, ay inyong ginagawa siyang makaibayo pang anak ng impyerno kaysa inyong sarili. Sa aba ninyo kayong mga taga-akay na bulag na inyong sinasabi, kung ipanumpa nino man ang templo, ay walang anuman datapwat. Kung ipanumpa nino man ang ginto ng templo, ay nagkakautang nga siya.
Kayong mga mangmang at mga bulag, sapagkat alin baga ang lalong dakila, ang ginto o ang templong bumabanal sa ginto? At kung pinapanumpa ninuman ang dambana, ay walang anuman datapwat kung ipinanumpa ninuman ang handog na nasa ibabaw nito, ay nagkakautang nga siya. Kayong mga bulag, sapagkat alin baga ang lalong dakila, ang handog o ang dambana na bumabanal sa handog? Kaya't ang nanunumpa sa pamamagitan ng dambana ay ipinanumpa ito at ang lahat ng mga bagay na nangasa ibabaw nito. At ang nanunumpa sa pamamagitan ng templo ay ipinanumpa ito at yaong tumatahan sa loob nito. Ang nanunumpa sa pamamagitan ng langit ay ipinanunumpa ang luklukan ng Diyos at yaong nakaluklok doon. Sa aba ninyo mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat nangagbibigay kayo ng sa ikapo ng yerba buena at ng anis at ng kumino, at inyong pinababayaang di ginagawa ang lalong mahalagang bagay ng kautusan, na dili iba't ang katarungan at ang pagkahabag at ang pananampalataya. Datapwat dapat sana ninyong gawin ang mga ito at huwag pabayaang di gawin yaong iba. Kayong mga taga-akay na bulag na inyong sinasala ang lamok at niluluklok ninyo ang kamelyo. Sa aba ninyo mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpapaimbabaw, sapagkat inyong nililinis ang labas ng saro at ang pinggan, datapwat sa loob ay puno sila ng panglulupig at katakawan. Ikaw bulag na Fariseo, linisin mo muna ang loob ng saro at ng pinggan upang luminis naman ang kanyang labas. Sa aba ninyo mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat tulad kayo sa mga libangang pinaputi na may anyong maganda sa labas, datapwat sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay na tao at ng lahat ng karumaldumal, nangagaanyong matuwid sa mga tao. Gayon naman kayo sa labas ay nangagaanyong matuwid sa mga tao, datapwat ay puno kayo ng mapagpapaimbabaw at katampalasan. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat itinatayo ninyo ang mga libingan ng mga propeta at inyong ginayakan ng mga libingan ng mga matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami sana ang nangabubuhay ng mga kaarawan ng aming mga magulang, di si hindi kami nangakaramay nila sa dugo ng mga propeta. Kaya't kayo'y nangagpapatotoo sa inyong sarili na kayo'y mga anak niyaong mga nagsipatay ng mga propeta.
Punuin nga ninyo ang takalan ng inyong mga magulang. Kayong mga maahas, kayong mga lahi ng mga ulupong, paanong mga kawawala kayo sa kahatulan sa impyerno? Kaya't narito, sinugo ko sa inyo ang mga propeta at mga pantas na lalaki at mga eskriba. Ang mga iba sa kanila ay inyong papatayin at ipapako sa krus, at ang mga iba sa kanila ay inyong hahampasin sa inyong mga sinagoga at sila ay inyong pag-uusigin sa bayan-bayan, upang mabubo sa inyo ang lahat ng matuwid na dugo na nabuhos sa ibabaw ng lupa, buhat sa dugo ng matuwid na si Abel hanggang sa dugo ni Zacarias na anak ni Baraquias na pinatay ninyo sa pagitan ng santuario at ng dambana. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na ito ay darating sa lahing ito. O Jerusalem, Jerusalem, na pumapatay sa mga propeta at bumabato, sinusugo sa kanya. Makailang iniibig kong tipunin ang inyong mga anak na gaya ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw ng kanyang mga pakpak, ay ayaw kayo. Narito ang inyong bahay ay iniiwan sa inyong wasak, sapagkat sinasabi ko sa inyo, buhat ngayon ay hindi ninyo ako makikita hanggang sa inyong sabihin, mapalad ang pumaparito sa pangalan ng Panginoon. Mga pilangga ko sa pananampalataya, ito ang mabuting balita ng ating Panginoon Jesu Kristo. Amen.